Let's go! Papagasolina muna tayo para mamaya dire-diretso na. Ba, penong siya mo? Pasmado ka ata.
O, teka, migil ka.
Good morning, good morning. Today, may rides tayo kasama ang mga SJ Moto Club. Papasyalan natin yung isang tropa natin sa Normandy. Calling time natin 7 AM. Ayan, 7:01 na. Late na tayo. Tara, nandito na tayo sa Pocdulamuet. Yung mga ibang kasama natin nandito na. Naghihintay na. Salamat. Sara. Ayan yung mga kasama natin. Sawa, boss. Sawa, par. Hinintay pa namin yung mga ibang kasama namin. Paalis na kami ng Pocdulamuet. Medyo mahaba-haba yung rides natin ngayon. Siguro mga 5 hours kasama na stopover. Medyo marami-raming sumama ngayon dahil ito yung unang ride ngayong taon. Mga 10 motor kami ngayon. Ayan, X-Max, Honda NSC, NMAX 125, NMAX 125, KTM 125, NMAX 125, Honda CB 650, X-Max 400, at Honda Forza 125. Hinga muna ng konti. Kape-kape. Tapos diretso na naman.
Ayan, 174 kilometer pa. 2 and 37. Diretso na naman to, mga 2 hours, tapos stop over na naman. Pahinga. Tsaka kape, tapos dire-diretso na naman. Buti na lang hindi umuulan. Kahit medyo malamig. Basta wag lang umulan. Dahil mas mahirap kung malamig na tapos umuulan pa. Sobrang lamig ng paa ko ngayon. Dahil hindi tayo nakapagsuot ng makapal na medyas. Pumapasok yung lamig sa paa natin. Ang lamig. Mamaya dodoblehin ko yung medyas ko para mainitan ng konti. Ayan. Dodoble muna tayo ng medyas para hindi tayo lamigin sa paa. Wow. Sasarap nyo. Ayan pa. Halos lahat ng mga nakatira dito may mga alaga. Ganda ng araw ngayon. Buti na lang lumabas si Haring Araw. Medyo naalis na yung lamig natin sa paa. Sana dire-diretso na to hanggang bukas. Ito na yung huling stopover. Tapos diretso na tayo doon. 60 km na lang. Andun na tayo sa Deauville. Darating tayo doon ng 12:48. Siguro mga mag-aalauna na. Tapos doon na tayo magla-lunch. Kain tayo. Pahinga ng konti. Kape-kape. Tapos mga 2 to 3 PM pupunta na tayo dun sa bahay nung kakilala natin. Medyo matagal-tagal na rin nung sinimulan natin mag-rides. Siguro 3 years ago na yung mga kasama natin nung day 1 hanggang ngayon. Sila pa rin. Ayan, nandito na kami sa Deauville. Pa-picture muna kami.
Tapos hanap tayo ng pwesto para makapag-lunch tayo. Tapos pahinga ng konti. Tapos diretso tayo sa destination natin, sa bahay ni Kuya Ray. 12:59 na pala, kaya pala medyo dumarami na yung sasakyan. Dito tayo sa plage. Matagal-tagal din nung last tayo pumunta dito. Siguro mga 2 years na. Daming tao dito pag summer. Ngayon medyo malamig-lamig pa kaya wala pa masyadong mga tao. Nandito na kami sa Deauville.
Elle a tout plié. Ouais, elle a tout bien plié. Elle a tout bien plié. Tout c'est bien. Bah oui, bah là, elle a bien.
Kakain lang kami dito. Tapos magpapahinga ng konti. Tapos diretso na tayo sa bahay ni Kuya Ray. Paalis na kami ng Deauville. Punta na tayo sa bahay ni Kuya Ray. Malapit lang siya dito, siguro mga 15 minutes. Andun na tayo. Doon talaga yung destination natin. Dumaan lang tayo dito sa Deauville para mag-lunch at magpahinga ng konti. Andito na kami. Pasok namin yung mga motor. Thank you, boy. Ayan yung bahay ni Kuya Ray. Diyan siya nakatira, tapos yung trabaho niya dito rin. Stay in siya dito.
Defending champion niya. Okay, 5 euro.
Uren.
Larga.
Ipamusta na lamo.
Pwede natin magbante.
Ay, ako na kaya doon sa kabangkya makanyan eh.
Out, out.
Sabihan ng tanak ko.
Next, Kuya Kads.
Eh, ako sa sanay nga lang magbante.
Go, go, Kuya Kads.
Ay, sigurado na eh.
Sure ball.
Na naman!
Sure ball!
Patawaran niya!
Wete ya! Wete ya!
Ay, no?
Aro, ala na, yari na.
Atsu ka na ako.
Ala na, eno ang biyasa reni.
May nakita na ako.
Eno ang biyasa reni.
Laksa mo!
<laughs> Di, oy, mera gudya pa kaya ta 50 cents.
Ayan ako, gagi.
Okay! And guys, ituturo ko kayo dito sa trabaho ni Kuya Ray. Yung kanina, yun yung entrance. Ito yung papasok dun sa mismong bahay nung amo niya. Napaka laki ng lupain nito. Ito eh, parang ito yung bahay. Siguro hanggang doon. Siguro lahat ng nakikita natin dito parang sa kanila.
Ito, chef, ito magluto pa ito, eh.
Ayan.
Palta na kaya kita, chef.
Si Chef Buko.
<laughs>
Oh, si Master Chef, oh.
Ayan.
Aabot ang sandok dun, ah.
Chef na.
Oh, okay, Chef.
Professor pa. Ayan.
Obra may rayo po sabong yung bukal na, boy.
Ito yung nagpa-tour. Chef, ano yan, Chef?
Ay, madagun, may milang na yun din.
Chef, naluluto mo? Ay, bulalo tsaka piti chan. Ay, yung mga kasama natin dito. Yung iba, dito na naka-stay yung trabaho nila dito. Time check, 11:14 na ng umaga. Pabalik na kami ng Paris. Sa mga nagtatanong pala at interesadong sumama sa mga rides namin, PM nyo lang ako para ma-update ko kayo sa mga susunod na rides. Walang problema kahit ano yung motor nyo, kahit 50cc, 125 or big bike, pwedeng pwede yan. Basta 80 pataas ang takbo, pwedeng pwede yan. Shout out kay Kuya Ray at sa kanyang asawa. Maraming maraming salamat sa mainit na pagtanggap nyo sa amin. Maraming salamat sa pagpapatuloy nyo sa amin. Sobrang saya, sobrang nag-enjoy kami. Sana maulit muli. Salamat. Merci beaucoup. Peace.